Kain tayong lahat mga idol. Adobo na may hotdog at itlog sa dahon ng saging. Yan, napakasarap po mga idol oh. Tingnan nyo naman po. Yan. Magandang gabi mga idol. Nag-isa pala si Missus sa aming ulam. Yan, adobo yung ulam namin ngayong gabi mga idol. At ito po.
L B
Yan ang adobo mga idol.
L A B B L A
Nakabili tayo ng kalahating kilo. Siyempre si Missus na rin po yung magluto ngayong gabi mga idol sa aming adobo. Ang adobong manok gamit natin ay uling at saka isang kahoy. Yan o, tatakpan na yan ni Missus mga idol. At ngayon ay hintayin natin ng mga ilang minuto. Dapat magluto tayo, meron tayong love and respect.
One one na ta.
Yan mga idol. Meron din pala mga idol, hotdog at saka itlog, laga. Ilagay ni Missus atin dito mga idol. Oh. Ang itlog na laga, yay, muntik na. Tsaka yung hotdog. Ano yung ulam?
Adobo.
Na, yun, adobo daw mga idol ang ulam namin ngayon.
Unsang hotdog pang?
Isagol. Ihalo yun sa adobo mga idol, yung tanong ni Mikmik.
Nokma.
Isagol yun sa adobo na manok.
Hindi ko na makaon.
Lagay na pala si Missus ng kaunting suka mga idol.
Ang buwan pa si Lucky, mapit na paiyaw siyang papa.
Yan. Suka lang. Dati mga idol, pag maglagay daw ng suka, wag mo na haluin. Pero ngayon hinalo na mga idol.
Yeah.
Inutusan ko yung anak ko mga idol na magbili ng pamintang liso. Dahil kumulo na mga idol ay lalagyan na ni Missus ng tubig. Yan. Tsaka toyo na rin po mga idol. Papalambutin lang yan siya konti. At yung itlog, lalagay na.
Yeah. Unsa na siya pang?
Para laga yung itlog mga idol. Oh.
Wow.
Yan. Tinawag na tayo ni Missus Nilagay na yung paminta. Buo. Yan. Sarap yung mga idol. Naaamoy ko na talaga yung bango. At maglagay rin si Missus ng bitchin. Kunti lang. Ilagay na ni Missus yung hotdog mga idol. Yan, ang hotdog. Masarap yung ulam natin ngayong gabi mga idol kasi nakabili tayo ng kalahating kilo. Dahil kinuha na ni Missus mga idol ang ulam. Yan. Siyempre mga idol ay magpapasalamat muna tayo sa Panginoon at si Mikmik pala yung mag-lead ng player prayer ngayon mga idol.
The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkain, Lord, sa gracias. Amen.
Amen.
The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yan, kain mga idol. At siyempre meron ano, titikim rin tayo mga idol ito. Yan.
Mm. Sarap. Mm. Mm. Adobo. Mek-mek oh. Yan. Food trip sa dahon ng saging mga idol. Sarap, Mek.
Apo.
Ah, opo, masarap to idol.
Lagyan mo sabaw.
Ang saya talaga nila mga idol. Naubos talaga yung kanin. Hmm? Hmm. Laibo. Masarap ang adobo mga idol pag minsan lang makakain. Mga hotdog oh. Hmm. Tayo na lang yung huli mga idol nga nakakain. Hmm. Sarap. Mm. Yan, maraming salamat mga idol sa panonood. God bless po at yung palagi. Sana po mga idol ay ma-share niyo ang video na ito. At paki-comment na rin po para malaman natin kung saan naabot yung video natin mga idol. Shout out po sa inyo lahat. God bless po.